Naka-okay ito yan. Ito yung isang kuweba na lagusan ng kadiliman. Nahanap ko din sa wakas. Ayan po yung malaki, yung sa kabila. Dalawa ito eh. Magkatabi lang. Ito at doon. Ayan. Yan oh. Hindi ko kasi makuha lahat eh. Na kwan niya. Hindi ko maiharap. Kasi hindi naman makagamit si Atsitor na cellphone doon. Kasi mababasa dito oh. Dito ang lakaran niya.
Pwede na ako bumaba.
Oh, okay na. Napuksan ang lahat dyan. Hindi na sila makakawala ang mga itim. Sarado na.
Galit ka na.
Okay. Oh. Tagumpay na naman tayo.
Tagumpay! Tagumpay!
Kasi ako. Isang magandang kaliwanagan po ay ating pong pagtagumpayan. Nahanap ko ang pintuan ng kadiliman upang itong mabuksan ang lahat, mga asitor. Narito na ang lahat ng mga banal na anghel sa kalangitan.
Doon na si nanay oh, lumalangoy.
Ayun oh.
Lumalangoy si nanay galing sa kabila.
Lumalangoy na. Lumalangoy na. Dito, dito, sa gilid. Sa gilid ka lang. Yan ang matapang na
Yan ang matapang, ang nanay naming matapang.
nanay. Tour. Siya yung nangwakat na sa kadiliman. Sakota,
Tapang pala ang kapatid namin.
ganyan lang pala yan ay ang tapang-tapang pala.
<laughs> Tapang ang nanay ni Doc kay Ginya. Yun oh, yun oh. <laughs> Yan yung kan, sa kabila, diyan sa galing. Sa kabila. Diyan sa galing, sa kan na yan. Sa loob na yan. Tapos pag ganyan siya, pababa siya. Punta doon, lumangoy. Lumangoy doon, hanggang doon, hanggang doon, hanggang doon, nandun na siya. Lumalangoy doon, sa dulo, yun. <laughs> Doon na si Doc Joseph.
Narito lang sa kalangitan.
Puntahan na kami kasi
Tayo doon sa kalangitan. Maraming salamat.
Amang liwanag sa kalangitan, maraming salamat. At sa lahat-lahat ng mga banal na anghel na naririto ngayon, maraming salamat.
Gumabay sa amin.
Tagumpay na naman tayo.
Tataymingan ko to. Yan!
Tagumpay na naman. Yun.
Katakot. Oh, yan, yan. Oh! Dito siya dumaan si nanay. Lumangoy siya. Doon. Lumangoy.
Tagumpay na naman tayo. Di dakkel nga kuweba nga gusto nga na i-video.
Hindi, sayang.
Sayang yung laking kuweba.
Oh, maganda rin dito. Ito yung bundok na
Eh, yan, yan. Yan, yan. Sakit ang
oh, yung mo, turo ko.
Ito.
Oh. Ito yung bundok na ito. Siya ito. Ito, bundok na ito. Tapos yung kahoy. Kahoy dito sa gitna. Gitna ito. Andon. Dito. Tapos may kahoy doon. May kahoy pa doon. Yun oh. May kahoy doon. Tatlo yan na kahoy.
Yan ang daanan nila.
Ito yung last na kanya na ginano ng ballpen. Yun doon.
Sa taas.
Yun oh, yun. Sa may kahoy din. Ito, ang mapa ng
Dalawang portal
bangin. Bangin ng dalawang portal sa dito sa ano sa Jirabasin. Ito yung ganda oh.
ng kadiliman.
Pero ganda naman yung kanila. Ito, maraming namamatay po dito. Aking kapatid. Kaya mag-iingat po tayo dito pag nagpunta kayo dito.
Biglang mawala yung katawan.
Mawawala yung katawan. May damit pa doon. Baka may nawala na doon.
<laughs> Oo.
Kompleto yon. Isang babae.
Isang babae nawala agad yung katawan niya.
Oh. Oh, tingnan natin yung kan, yung mga salawal niyan doon. Damit.
Nawala bigla.
Nawala bigla. Doon oh.
Dito nga rod smuggle ko mangiko ako. Ay ta.
Ay, tanay.
Si niya nanay ako tayo.
Oh, ay, andito pala si nanay. Ayun.
Ito na yung cellphone ko.
Ay!
Oo nga pala. Tingnan ko kung
<laughs>
Ano yung wallet ko saka cellphone?
na maluklok ka ba ito na?
Ay, hindi ko alam kung saan mo iniwan.
Maluklok ka ba?
Hindi ko binabaan
Ako yung
Ay, ito, ito.
ko kanina.
magkukuha na.
Ay, iniwan mo doon?
Ako yung
Babalik si Doc Halum. Naiwan na yung cellphone. Si nanay. Ayan ang daanan. Ayan, pag ganun, oh.
Doon po sa may binabaan ko kanina si Tor.
Yan ang daanan ng itim.
Tumama sa bato, oh.
Para makabiktima sila pero hindi na sila magtatagumpay. Narito na ang kaliwanagan ng Amang Liwanag sa kalangitan at babantayan ang lahat ng mga banal na anghel sa kalangitan. Oh. Dito yung nawawalang mga tao na biglang nawala. Yung salawal lang maiiwan. Hindi nila mahanap-hanap yung katawan. Kaya pala ay kinukuha ng portal ng kadiliman.
Yung bato talagang binubulak ano.
Apenan ano, deta?
Tumama. Tumama sa bato.
Kanina?
Oo, doon naman ay.
Ay, ihaplos mamaya.
Haplas lang mamaya yan.
Pero okay lang naman.
Okay lang. Buti nga eh.
Ang tapang mo pala.
Buti nga hindi sumakit yung ano ko na ako'y lumangoy.
Ay, dati-dati sa...
Dati nasakit ito ay nung lumangoy ako dito nung ano.
Ah.
Ay dati nilalangoy ko nga lang ito ay.
Natanggal na. Kasi yung binato ng kalaban niya, natanggal na kasi natalo na sila.
Oo. Inano yata niya ako ay hindi kaya. Sabi ko kanina, di mo ako kaya.
Oo.
Umakyat ako sa bato.
Oo nga.
Nakita kaya niya.
Doon ka na sana umakyat, ah.
Binakbok niya sa buong ang kakong cellphone ko.
Kasi madulas yan.
Hindi lang. Yung mga bato niya dati nandun yan eh.
Mawawala yung mga tao dito pag nandito sila. Oo, sabi ni nanay, eh, pupunta daw yung mga tao dito, nawawala sila.
May naano na nga dyan, may nangawil lang.
Hindi sila mahanap-hanap yung katawan eh.
Nagtaka sila kung bakit bigla na lang nasabit yung nylon. Umaga na yata nung makita nila yun.
Oo. Tapos umaga na, yun, nakuha yung mga iba ay wala.
Yan siguro yung mga na-drawing niyang bagong mga.
Oo, yan.
Andyan, sige, dyan mo na muna. Mamaya ko na lang kunin.
Oh.
Ay.
Sige, tayo na.
Sige na, mauna ka na, nagbibidyo ka.
liligo muna tayo.
Maligo muna?
Oh, liligo tayo doon.
O, maligo muna kayo.
Oh, sige.
O, sige.
Ayaw ko sa dagat na maligo, doon na lang.
<laughs> Sa ilog.
Doon malamig doon. Ilog kasi, galing kasi sa ilog yun.
Oo.
Kaya di pagdating dito, malamig na ang tubig yan.
Hey, i-close mo na. Okay.
Matimtim na ata.
Panalo na naman, panalo na naman tayo.
Kaya pala hindi tayo makaano.